Good morning guys! I'm back after two days na pahinga. Masaya sana kung nagpapahinga dahil nag-chill lang, nagre-relax. Kaso force na pahinga dahil may sakit. Yung sabi ko nga last time na masama na yung pakiramdam ko, nagtuloy na nga guys. Naging flu na nga siya. Pero very light lang naman siya, hindi pa yung tipo nga inaapoy ako ng lagnat. Siguro dahil naggamot agad ako, inagapan ko agad ng gamot kasi nga ayoko talaga na magkasakit ng matagal. Pero yung feeling na pinagbabasa ka ng kamay mo, ang lamig-lamig ng tubig. Ang sakit ng feeling na mabasa ka ng tubig, ang lamig talaga niya and uh, sobrang bigat ng pakiramdam. Alam mo, ang sama ng pakiramdam. Nag-start lang yun sa masakit na lalamunan. Si Daddy yung unang nagkasakit. And then, ayun guys, nahawa na ako kay Daddy. Pero kay Daddy, mas kinaya niya eh. Parang more on masakit lang yung lalamunan niya. Hindi naman siya totally nagkalagnat. Dahil nakakapasok pa siya, iniinuman lang din niya ng gamot. Pero ako talaga, two days akong bagsak. Yun na nga, hindi ganun kataas yung lagnat. Hindi rin masyadong nilalagnat, pero mainit yung pakiramdam ng katawan. Plus, talagang bagsak na bagsak. As in, parang hindi mo kayang kumilos. So, two days nag-order ng dinner si Daddy dahil hindi ko kayang magluto talaga. Buti na lang may tira pang fish fillet na ginawa ko last time pa. And ayun ang binaon ng mga bata kahapon. Sabi ni Daddy, pabili na lang daw ng baon yung mga bata. Sabi ko, hindi kakain sila kambal kapag hindi pinagbaon yun. And good thing naman na enough pa yung leftover na fish fillet sa rep. Kaya yun ang nabaon nila. Eh, hindi ko talaga kayang bumangon kahapon. Si Daddy ang nag-prep ng baon ng mga bata. May nakaredy na namang rice at saka yung ulam nga, kailangan lang i-transfer sa mga baunan. Buti na lang mas okay na ako ngayon. Kaya ko nang kumilos and today is laundry day. Actually kahapon, kahit masama pakiramdam ko, pagbaba ko dito, nagligpit pa rin ako. Kasi medyo gumiginha-ginhawa naman siya. Pero nahihilo pa rin ako pag kumikilos talaga ako. Kaya kung makikita nyo naman, di ganun kagulo yung bahay guys. Kasi nagligpit ako dito kahapon. Pero di ko talaga kayang mag-vlog pa. Kaya kahit nagligpit ako, hindi ako nag-vlog. Talagang nagpahinga ako. Pero nung umokay pakiramdam ko, nag-edit ako ng vlog. Nasa kwarto lang ako, naka-aircon ako, and nag-edit ako ng vlog. So ayan na guys, ang sitwasyon ng bahay. Nakasalang na yung dishwasher ko. And then magsusort na ako ng laundry, magliligpit ng konti sa kitchen. And uh, papahinga syempre. Dahil kailangan uh, hinay-hinay lang. Mahirap na at kakagaling lang sa sakit. Pero kailangan ko ding uh, mag-catch up sa mga gawaing bahay. And hopefully makapagluto na ako ngayon dahil ilang araw nang hindi ako nagluluto. Pasok tayo sa master bedroom guys. And ito naman ang itsura dito. As always, yung bed ang kailangan kong ayusin. Plus may mga few things sa bedside table ko. Kailangan buksan yung curtain, kailangan buksan yung window, Para may air dito, lalo na may sakit ako ngayon. May sakit kami ni Daddy. Si Daddy naman, lalamunan na lang masakit sa kanya. Ako ngayon, yun na nga lang din, lalamunan na lang din. Konting ubo na lang, pero ang sakit pa ng ubo. Dry cough pa rin siya. Naayos ko na yung damit na susuotin ni Daddy for today. Kasi late na rin, seven thirty-six na. Ngayon pa lang ako babangon. Yan ang lipitin dito sa master bedroom, guys. Aayusin ko muna to bago ko bumaba. Para wala na akong kailangang balikan dito. Halos two days dito ako tambay sa kwarto. As in, hindi ako mababa. Mababa lang para kumain. Kaya ah, gusto ko na talagang bumangon. Ang sakit na ng likod ko kakahiga. Ligpit na muna ako, guys. Tapos na akong mag-tidy up dito sa baba, guys. Mabilis lang naman dahil hindi naman ganun kagulo dito sa baba. Dahil nabanggit ko naman sa inyo kahapon nung medyo akala ko okay yung pakiramdam ko, nagligpit-ligpit pa rin ako. Pero yun nga, nahilo pa rin ako ng konti. Pero after ko naman na magligpit ng konti, na umakyat na ulit ako. Doon ako tumambay sa taas. And uh, nag-edit na lang ako ng vlog no medyo gumiginhawa-ginhawa ako. Tapos na rin ako mag-sort ng laundry. Tinulungan ako ni Shobeng mag-sort ng laundry. Bumaba siya kanina. And nakasalang na yung first load ng laundry. Two loads lang naman yung gagawin ko, yung dark colored clothes and yung light colored clothes. Pag naglalaba talaga ako hanggang two loads lang or three loads. Yung lang din kasi magkakasya sa sampayan ko dito. Natanggal ko na din yung mga gamit ni Daddy dun sa <laughs> bench niya. Yan ang catch-all niya eh. Pag uwi niya, yan ang lapagan niya talaga ng gamit. Tapos madalas nakakalimutan niya nang iakyat. Maayos na dito sa kitchen, guys, yung mga dry dishes, nalagay ko sa tamang pwesto nila. And yung mga dapat hugasan, nahugasan ko na rin. Napunasan ko na rin tong range dahil may mga splatter din kanina. Hindi ko alam bakit nga meron. Hindi naman ako nagluto. Siguro pa nagpupunas sila ng hands dun sa towel. Kaya nagkaroon ng mga tulo-tulo yung harap ng pinaka-oven. Mabilis na ligpitan lang din naman dito sa kitchen. Konti lang yung dapat kong ayusin. Since naayos ko rin naman talaga nga siya kahapon. Plus hindi naman ako nagluto kaya talagang wala ring magagalaw dito. Yung pinagkainan naman namin, diretso sa dishwasher lang naman yun. Nakakatawa nga kanina, biglang bumaba si Shobe tapos sinulungan niya na ako mag-sort ng laundry. Alam niya rin kasi syempre nagaling ako sa sakit. Ayan na guys ang bahay. Hindi ko naman papakita sa inyo yung kids bedroom at tulog pa yung dalawa. Si Kyle pagod pa yun for sure. Kahapon laban niya sa volleyball and nanalo sila. Sa intramurals nila yung game na yun and first game nila kahapon and panalo sila. Ang cute nga nun, iniyayabang niya yung score nila kasi tambak yung kalaban. Upo na muna ulit ako guys habang hinihintay ko yung laundry. I'll see you all later. Pasok din muna tayo sa master bedroom guys. Kanina pa ako tapos maglinis dito. Bago ko bumaba, naayos ko na yung bedroom pero hindi ko siya na-vlog.
Pagkaayos ko kasi dito, bumaba na ako para i-prep naman ng baon si Daddy. Kaya ngayon ko pa lang kayo maiikot sa bedroom. <laughs> Maiikot na yung akala mo ang laki-laki ng bedroom eh, no? Para iikot. Ang ganda ng panahon ngayon guys. Ngayong umaga makulimlim and malamig lang sa labas. Mararamdaman mo yung breeze ng hangin, ang lamig. And ayan, naririnig niyo na ba yung mga ibon? Nagtitweet-tweet-tweet na talaga sila dun sa labas. Nakakatuwa talaga yung morning dito kasi mga ibon yung maririnig mo. Ayan nga pala yung view namin sa window namin. Ang ganda, di ba? Nakaka-relax sobra. And aside from the ibon, yung mga tahol ng aso ng kapitbahay ang marinig ko madalas dito. Ayan na guys ang bedroom. Pababa na talaga ako, magpapahinga na ako. It's two forty-eight na guys and tapos na kaming maglaba. Yung girls ang nagsampay nito. Ako ang sinampay ko lang yung mga dapat isipit pero yung girls na ang gumawa ng pagkasampay dito. And nag-bake din ako ng cookies guys. Sinipag mag-bake pero tinamad itop <laughs> ng chocolate yung cookies. Ito naman kaya parang may mga ganitong crumbs-crumbs na ganyan. Diyan ko kasi nilagay yung cookie dough nung chinil ko. And uh, hindi ko na nilinis pa. Then dito ko niluto yung sumunod na batch ng cookies. Kaya parang may mga ganyang crust na natira. Yan yung mga dikit ng mga cookie dough na hindi ko na tinanggal pa. Usually, pag nagbibake ako ng cookies, sinatap ko pa kasi siya ng chocolate chips sa ibabaw. Pero this time, nilagay ko na lang lahat ng chocolate chips kaagad dun sa cookie butter. Hinalo ko na lang lahat. Kasi alam kong tatamarin na ako maglagay. Plus, alam nyo na, medyo hindi masipag ang mood ko talaga dahil kakagaling ko lang sa sakit. Pero nangati pa rin mag-bake. <laughs> I want to bake something para sa mga bata ngayong araw since andito kaming lahat ngayon sa bahay ng mga bata. Pero makita nyo naman, ayan o, jam-pack yung cookies na yan. Madaming chocolate chips yan sa loob. Mas aesthetic nga lang no kapag nilagyan ko pa sana ng mga chocolate chips sa ibabaw. Pero okay na yan. Masarap pa rin tong cookies na to guys. And kung gusto nyo rin matutong gumawa nito guys, nasa mga online workshops ko rin to. P M nyo na lang po ko sa F B if you want to join my online workshop. Merienda po tayo guys! Good evening guys! Ngayon pa lang nakapag-vlog dahil walang boses ang mommy. Actually, ngayon pa lang bumabalik yung boses ko. Kahapon, mas talagang hindi ako makapagsalita. And kaninang umaga, medyo hoarse voice pa rin. Dahil sa ubo to guys, sobrang napaos ako kakaubo. Nagasgas na yung lalamunan ko.
Pero buti na lang, di na masama yung pakiramdam ko. Hindi na mabigat yung pakiramdam, di na parang tinatrangkaso. Masakit na lang talaga yung lalamunan and yun na nga, sa sobrang ubo, nawalan na ako ng boses. Kaya hindi na rin ako nakapag-vlog guys and nagpahinga na lang ako. And kanina, nagluto kami ng mga bata. Nagpatulong ako sa kanila na gumawa ng chicken spinach lasagna roll-ups. Na-share ko rin recipe nito guys. May sariling vlog to na in-upload ko five years ago. Pag gusto nyo itong gawin, balikan nyo na lang po siya. And double batch yung ginawa ko para may pambaon na yung mga bata sa Thursday, tsaka si Daddy, and marami pang extra guys. So itong isang malaking baking dish, yan yung pang dinner namin tonight. And ito, for tomorrow. And then, yung mga nasa maliit na glass containers, yan yung mga pambaon nila. Pero sa Thursday pa. Si Daddy bukas pambaon niya. Kasi walang pasok yung mga bata guys. Online class lang sila tomorrow and until Wednesday. Tapos today, wala silang pasok, kaya natulungan nila akong magluto. Let's eat guys! And of course, Monday is laundry day and ito yung nilabhan ko. Tinulungan ako nila kambal na magsampay. Si Kyle naman, siya yung tagakuha sa laundry machine. Nakapagligpit-ligpit na ng konti rito, pero kailangan pa magpunas-punas ng oven. Ito nyo naman mamantika pa. And kahapon, nagawa rin ako ng cookies. And gumawa rin ako ng eclairs. Nasa rep eh, tsaka ako napapakita sa inyo. And ito yung mga hinugasan ni Achi kanina after kong mag-bake. And uh, wala nang laman yung sink. Medyo magulo pa rito sa kitchen. Ayun no, meron pang mga naliligaw na grater at saka mug dun sa lalagyan ng mga plates. And may mga water bottle pa na kailangang punuan. Say hi!
Hi.
So yan si Shobe.
Hello.
Kanina, yan yung tumulong sa akin. Sila naghiwa ni Achi nung uh, chicken. At saka lahat naman kailangang hiwain. Pinaghiwa ko sila kasi para matuto silang maghiwa at ma-practice yung knife skills nila. And ito yung tsura ng sala, guys. Nakapag-ayos-ayos naman dito kanina. Nagliligpit naman ako ng bahay, guys, kahit nga may sakit pa ako. Hindi lang talaga ako makapag-vlog ng ilang araw na dahil nga wala akong boses. So, ayan ang bahay, guys. And ito ang ganap ngayong araw. Hopefully tomorrow, mas okay na yung boses ko. See you all tomorrow! Good morning, guys! six fifty-one na. Online class lang yung mga bata ngayon, kaya late na rin akong gumising. And ito ang itsura ng bahay, guys. Kailangan ko nang tanggalin yung sinampay kasi mag-gym si Daddy bago siya mag-shower at pumasok. Kailangan ko lang tanggalin itong mga dry dishes. Ibalik sa pwesto nila para maayos na dito. And pati ito, kailangan ko itong tanggalin. May nakaprep na akong damit para kay Daddy. And meron na rin siyang baon na nakaredy sa ref. So, ayan yung mga kailangan ko gawin ngayong umaga. Gawin yung laundry, ayusin yung dishes. Kailangan ko na rin i-fold tong laundry. Kilos na muna ako guys, and uh, I'll see you all later.
Pasok naman tayo sa master bedroom guys. one twenty p m na guys and hindi pa ako nakapag-ayos dito. Dahil after kong mag-ayos sa baba kanina, nag-fold na rin ako ng mga clothes and umidlip ako. Ayan na yung mga na-fold kong clothes, yung para dito sa room namin. Pero yung mga para sa mga bata na sa baba pa, hindi ko pa naakyat. Ang sakit ng ulo ko talaga pagising ko kanina. Kaya after kong kumilos-kulos sa baba, then uh, nag-breakfast na ako para makainom ako ng gamot. And uh, nag-try akong magpahinga after ko makapag-fold ng clothes kasi ang sakit talaga eh. Kailangan ko siyang itulog ulit. Eh, hindi ko pakita sa inyo yung after kong magligpit dahil si Kyle nag-online class siya sa baba. Kanina pang seven nag-start yung online class niya and until three p m pa yung klase niya. So mamayang after class pa niya, tsaka ko yung maiikot sa baba guys. Ito namang mga damit sa labas ng closet, mga in-steam ko to nung Monday. So dalawa na yung nababawas dyan na outfit ni Daddy for the week. Iniwan ko lang siya sa labas kasi medyo basa pa yan kahapon. And uh, nalulukot siya pa nasa loob ng cabinet, kaya hinayaan ko na lang siyang nasa labas. Gusto ko na sana magpalit ng bedding dito tsaka ng curtain. Kaso wala kaming tubig guys ngayon. Nawala ng tubig mula pa kaninang umaga. And five p m pa daw magkakaroon ng tubig. So hindi na ako makakilos sa bahay kasi syempre pag nagligpit-ligpit ako, maalikabukan ako. So kakailanganin ko maglinis ng katawan and wala talaga kaming tubig na. So ayan guys, mag-aayos muna ako dito sa master bedroom. Tapos na ako mag-ayos ng master bedroom guys. Mabilis lang naman talaga to para sa akin. Maliit lang naman din yung room, kaya ang bilis lang ding ayusin. And lahat naman ng gamit dito may designated na pwesto, kaya ang bilis-bilis lang talagang mag-ayos dito. Hopefully ito na yung last time na ganito yung color scheme niya. Sana tomorrow mapalitan ko na to. Gusto ko na rin magpalit ng beddings at saka ng curtain kasi nagkasakit din kami ni Daddy. So kailangan magpalit talaga ako ng beddings. Though inuubo pa nga kami hanggang ngayon, kaya parang hindi pa rin time. Pero baka pwede-pwede na bukas. Mas umaayos-ayos na naman yung pakiramdam namin and ito na nga, mas may boses na ako today. Hopefully tomorrow talaga, mas okay na yung pakiramdam namin pareho. Dahil malapit na mag-overstaying tong ubong to sa bahay. <laughs> At saka yung sakit na to, kailangan umalis na siya at sana walang mahawa sa mga bata. Dahil mahirap may sakit, kaya sana talaga walang mahawa pa sa mga bata. Share ko lang sa inyo guys yung mga shinap namin sa Penshoppe. Kailangan ko talaga ng mga shorts and si Daddy rin kailangan ng shorts. Plus, binilan ko rin siya ng mga pants for office na nagustuhan niya kasi yung uh, pants na binili namin last time dahil comfy daw sobra. Kaya binilan ko siya ng additional na Two na gano'n, na iba namang colors. And then sa short din, binilan ko siya ng mga shorts para may ibang mga colors naman siya. So itong shorts niya, pare-pareho lang yung itsura nito guys. Iba-iba lang yung color. So ang mga colors na kinuha ko, itong choco brown, and then itong green, and then yung light blue. five ninety-nine ang isa niyan. And ang ganda ng fit nito kay Daddy. Sobrang ang ganda ng fit sa kanya. Ang ganda ng shorts and lahat ng colors ang gaganda. May gray pa nga yan. Hindi ko na kinuha yung gray. Maybe next time. Sobrang comfy din ng tela nito. Kaya nagustuhan din ni Daddy. Yung pa si Daddy kapag namimili ng damit yun, kailangan komportable sa kanya. Ayaw nun ng mainit. And ito naman yung kinuha ko. Blush lang yung color naman nito. And yung sa likod niya, ayan, may garter siya. Kaya alam niyo na kung mga plus size, okay na okay ito kasi meron ka pang room para sa ating mga naglalakihang katawan. Napaka-comfy rin ng shorts nito and natatago niya yung mga chismis guys. Yung mga puso na gusto niyong itago, kayang itago niyan. Yung next one, itong white one. Ito rin gusto ko to. Para siyang maong pero stretchy. Naisa-stretch yung tela niya. And ito rin, garterized naman din siya. And natatago rin niya yung mga chismis. And the next one naman, ito naman beige yung color. This one naman, stretchy din. Pero this one, parang high waist to. Ito talaga, uh, sa sobrang stretchy niya, lumalabas ang chismis. Pero napaka-comfortable ng short na to pag suot mo. Hindi masakit sa bewang, hindi masakit sa tummy pag naipit yung tummy mo. Yun nga lang, kapag gusto mo itago yung chismis mo, hindi niya kayang itago yun guys. And sa likod, wala naman siyang pocket. So kung halimbawa, mapuson ka, and uh, gusto mo suotin to, dapat medyo mahaba yung damit mo. And yung next one naman, ito yung kabibili ko lang nitong weekend kasabay ng mga binili ko kay Daddy. Short skirt to na waffle yung tela. And ayan nga, meron siyang short sa loob. This one, seven hundred ninety-nine yata o six ninety-nine, I'm not so sure. Kalimutan ko na, nagkatanggal ko na rin kasi yung mga tag nito. And ito iba nalabhan ko na eh. So, ayan siya. Puti. Ang ganda nito. Sobrang ganda ng fit ito sa akin. And X L yung kinuha ko pa rin. And uh, natatago rin niya yung puson. Yun ang gusto ko sa mga short skirt. Natatago niya yung itsura ng puson. And ang ganda ng fit nito. Kumuha na rin ako ng black niyan. Ganun talaga ako. Kung natutuwa ako doon sa damit, kung ano yung color na meron, kinukuha ko na. Plus, yan lang naman din yung mga basic na colors. Kaya, yan yung kinuha ko. Actually, yung target ko, magkaroon din nga ng skirt na brown pa. Or mga shorts na brown and denim. Kasi yun pa yung kulang ako. Last one naman is itong pants ni Daddy. Ayan yung itsura niya, guys. Ang tela nito, hindi ko alam kung anong tawag eh. Kung spandex ba yung tela niya. Kasi stretchy siya na Uh, masarap sa katawan daw sobra, sabi ni Daddy. Large yung size na kinuha ko and one one ninety-nine ang presyo nito. Nakabili na kami nito before, yung beige na color. And sobrang nagustuhan niya yun. Tatlo na yung nabibili namin ganito kasi ang ganda niya, ang comfortable para kay Daddy. Feeling daw niya wala siyang suot. So, ayan na guys yung ating mini shopping haul. So, mga shorts lang naman siya, short skirt. Kasi yan yung kulang sa akin talaga sa wardrobe ko. And actually, gusto ko bumili ng mga blouses. Dahil yung mga blouses ko, mga noong unang panahon pa <laughs> yata yun. Hindi, tsaka parang kailangan ko talaga ng additional para sa pang-partner rin sa mga to. And same kay Daddy, kailangan niya rin ng mga shirts pa. So again, lahat to guys, sa Penshoppe namin nabili. Lately, natutuwa kami sa mga damit ng Penshoppe. Kasi simple lang sila, pero comfortable sobra. And hindi siya ganun ka-pricey. Kasi madalas talaga sa kamiseta ako namimili ng damit ko. And sa kamiseta, mas mahal din talaga siya. Ito, nakuha ko yung gusto kong design, yung colors, and uh, mas affordable siya. And okay naman sa akin, nagkakasya naman siya sa akin sa ngayon. It's five thirty p m na guys, and ngayon ko pa lang kayo malilibot dito sa baba. Kanina pang three p m natapos yung online class ni Kyle, pero umakyat na kami kasi sobrang init talaga and ang sakit sa ulo ng init. Andun na lang kaming lahat sa room ng mga bata para makapag-A C kami. Si Kyle din inakyat na lang niya yung laptop niya dun para dun na siya maglaro. And nagkatubig na kaninang mga two p m pero mahina pa rin yung pressure niya. Di pa rin siya yung normal na pressure. Buti na lang, simpleng meal lang yung gagawin ko today. Dahil kahapon, grabe talaga yung pagod ko, pagod namin sa pagluluto. And sabi nga ng mga bata, paano ko daw nagagawa lahat yun? Kasi kahapon, katulong ko silang magsampay, katulong ko silang magluto, katulong ko silang mag-bake. And sa mga normal na araw, ako lang naman gumagawa lahat nun dahil wala naman sila dito sa bahay. And kahapon, after nila akong tulungan, lalo na nung girls, pagod na pagod sila. Umidlip sila after nila akong tulungan. Kaya sabi talaga ni Kyle, Mommy, ikaw lahat gumagawa nun pag wala kami. Paano mo nagagawa lahat yun? So tiring. Nakakatawa nga eh. At least na-realize nila na panay iwan ka sa bahay, hindi ka lang nakaupo at nakapagod yung mga gawaing bahay. Tapos sabi ng girls kahapon, today daw, simpleng pagkain na daw lutuin namin. <laughs> Ngayon nila na-realize na ang hirap pala magluto, nakakapagod pala yun, hindi pala siya ganun kasimple. Samantalang everyday, pag uwi nila may nakaredy ng pagkain sa kanila at may mga baon sila araw-araw. Kaya dapat talaga ini-involve natin yung mga anak natin sa mga gawaing bahay. Hindi lang para malaman nila yung hirap ng gagawin, para ma-prepare din sila pagdating ng time na mga malalaki na sila at kailangan sila na yung kumilos para sa sarili nila.
Kahapon na-realize sa mga anak ko na hindi pala ganun kadali yung mga pagkain na gusto nilang lutuin ko or mga gusto nilang i-bake ko. Matagal pala yung process nun at saka grabe pala yung mga ligpitin ko after. Kaya nakatawa talaga, sabi ni Shobe kahapon, tomorrow just cook luncheon meat and soup. Kasi napagod talaga siya. At least ngayon mas ma-appreciate nila kapag may nakain sa kanilang pagkain na pinaghihirapan yun ng mommy nila araw-araw. May leftover pa kaming lasagna pero siguro hindi na enough po yan para sa aming lahat. Kaya magagawa na lang ako ng simple dinner mamaya. Online class pa rin kasi ang mga bata bukas, kaya si daddy lang ang kailangan gawa ng baon. Buti na lang din na simple lang yung kailangan kong lutuin dahil ang hina nga ng pressure pa rin ng tubig. Balik na ako sa taas guys and nanonood kami ng mga bata. I'll see you all later.